Welcome back po mga kadagat. So ayan, naghahanda tayo dahil mamamana na naman tayo. So ayan, at binubuhat ko mag-isa yung bangka natin ngayon dahil solo dive po muna tayo ngayon. Magbabaka sakali tayo na baka makakuha tayo ng pang-ulam. So bali madaling araw na pala ngayon mga kadagat. Ang oras po natin ngayon ay alas 2:37 na. So sana po ay makarami.
So samahan niyo po ulit ako ngayon sa ating panibagong adventure sa pamamana. Bali, solo dive pala tayo ngayon dahil sa may mga trabaho yung aking mga kasama. Sana ay loloobin ni Lord na sumampang ang mga isda ngayon o di kaya yung pusit. Bali, ang oras pala natin ngayon ay alas 2 na ng madaling araw. Bali, ngayon pa lang ako magda-dive dahil hinihintay ko na mag high tide. Dahil kapag high tide kasi ay kadalasan lumalabas yung mga isda or yung mga pusit. So sana ay loloobin ni Lord na makarami tayo ngayon. So ayan mga kadagat, abang-abang na lang po sa mga kaganapan. Tara, dito po tayo. Let's go.
Ayan, welcome back po mga kadagat. Grabe, di ko akalain na malabo pala yung dagat. Di ko napansin kanina nung tumalon ako.
Malabo yung dagat. Kaya akyat muna tayo sa bangka para makalipat tayo ng spot. Malabo. So ayan, tara, subukan natin dito, baka malinaw yung dagat. Parang malinaw naman, no? Makikita nyo. Mas malinaw na kaysa kanina. Tara.
At ayan mga kadagat, sa wakas ay malinaw na dito. At yan nga pala yung buhay na mano natin. Ayun oh, pusit. Patay! Ay! Grabe! Akala ko buhay na mano na natin yun. Sayang di natin tinamaan. Oh, ito, pusit na naman.
Patay kang pusit ka. Ayan. Sa wakas sa tinamaan na rin natin. So iba ito mga kadagat sa pinana natin kanina. At yan yung buhay na mano natin. Sa wakas ay buhay na mano natin ay pusit pa rin. Tapos ang maganda pa dyan ay, ayun oh, pusit na naman. Patay kang pusit ka. Ayan, pangalawang pusit na napana natin yan mga kadagat. Para yatang makakarami tayo ng pusit ngayon kung loloobin ni Lord. At dito ay nakakita tayo ng isang, ayun. Patay kang danggit ka. Ay, di pala danggit yan mga kadagat. Katambak pala ang tawag niyan sa amin. At pagkatapos niyan mga kadagat ay nakakita tayo ng, ayun. Yan ang danggit mga kadagat. Patay kang danggit ka. Ayan. Bali, dalawa na yung isda na napana natin mga kadagat. At may dalawa rin tayong pusit. Akala ko ay tuloy-tuloy na yung huli natin. Kaya lang ay grabe. Simula kanina ay di na tayo nakadagdag. Kaya ayan. Yan na lang yung binidyohan natin. Dalawang buko-buko kung tawagin sa amin. Ganyan pala sila mga kadagat oh. Ayan oh. Naghahabulan. Siguro yung kulay black ay yan yung lalaki mga kadagat. Ayan oh. Nag-iiba-iba yung kulay niya. Ganyan pala sila kapag naghaharutan. Ayan oh, kung makikita nyo ay hinahabol niya yung babae. Ayun. Di niya nahuli. At uuwi na sana ako mga kadagat. Dahil sa yun nga, napakadalang na ng isda. Simula pa kanina ay di na tayo nakadagdag. So mabuti na lang at ayun oh, nakakita tayo ng bagulan. Ayan. Patay kang bagulan ka. Ayan. Sa wakas mga kadagat ay nakapana rin tayo ng napakasarap na pang-ulam. So bali, apat lang sana yung huli natin dahil uuwi na sana ako. Kaya salamat sa Diyos at biniyayaan niya tayo ng isang bagulan.
So ayan mga kadagat, dahil nga solo dive tayo ngayon ay ayan, solo rin tayong magbubuhat ng ating bangka pabalik sa lagayan namin.
Mabuti na lang at medyo may lakas pa tayo. Kahit na inumaga na tayo sa pag-uwi. Ayun oh, kung nakikita nyo yung langit mga kadagat ay mag-uumaga na. Ang oras natin ngayon ay mga nasa alas 5 na mga kadagat.
So ayan mga kadagat, nakauwi na tayo. At ito na pala yung mga huli natin. Ayan. Dalawa lang yung isda natin. Grabe ang dalang ng isda ngayon. At yung pusit natin, dalawa lang din. Marami sana tayong nakitang pusit mga kadagat, kaya lang ay grabe, sobrang ilap. Siguro di bababa sa 10 pusit yung nakita natin. Kaya lang tumaripas ng takbo. Mabuti na lang at nakadali tayo ng bagulan. Ayun o. Titimbangin natin mga kadagat kung ilang kilo ang bagulan. Ay. Ayan. Nasa 1.7 kilos mga kadagat yung bagulan natin. Yung isda natin kakaunti lang. So ayos pa rin, may pang-ulam pa rin tayo mga kadagat.
At ayan mga kadagat, hinahanda ko na yung gagamitin nating gata para sa ating adobo na ginataang bagulan mga kadagat. So bali nag-prepare muna ako ng gata ng nyug.
Ayan mga kadagat, bale dahil kunti lang yung huli natin kanina ay ngayon ay gagawin natin pang-ulam lahat ng huli natin kanina madaling araw. So ayan, nakahanda na pala yung kawali. Aapoyan na lang natin. Ayan. So bale gagawin natin ginataang kulambutan yung huli natin kanina. Tapos ito na yung kulambutan or bagulan mga kadagat. Pinalambot na namin ito. At yan rin yung ano natin, ingredients or mga ano, sangkap. Oh, okay. Wala nang laman.
Blue agad ang una.
At pagkatapos nating igisa yung mga sangkap mga kadagat ay ilalagay na natin itong ating bagulan. Ayan. Ang sarap siguro nito ngayon mga kadagat. Para yatang mapaparami yung kain ng aking misis ngayon mga kadagat. Dahil syempre masarap yan mga kadagat, dahil sabi pa nga masarap daw yung niluluto kapag may kasamang pagmamahal. Kaya ayan, sigurado akong masarap to dahil may halong pagmamahal yung pagluluto natin ngayon. Ayan oh. At syempre lalagyan na natin yan ng suka or vinegar. Bali suka yan mga kadagat sa nyog. Walang halong kemikal yan kaya mas lalong masarap. Healthy na, masarap pa. O, di ba? Tapos di na muna natin yan hahaluin mga kadagat para mag-absorb talaga yung vinegar sa kanyang mga laman. At syempre, tatakpan lang muna natin yan ng mga ilang minuto. At pagkatapos niyan ay, ayan, buksan na natin para lagyan natin ng iba pang sangkap tulad ng toyo. Ayan. Para medyo maalat rin at di naman anong tawag ito? Para medyo may kulay naman yung gata natin, yung niluluto natin. Tsaka para di rin tayo maglalagay ng maraming asin. At syempre, lalagyan rin natin yan ng paminta. Ayan. Liso ng paminta. At pagkatapos ay mayroon din tayong ilalagay na dahon ng paminta. Ayan. Dahon ng paminta.
At pagkatapos nating haluin yan mga kadagat ay tatakpan na muna natin yan para mag-absorb talaga yung kanyang mga sangkap mga kadagat. Bali mamaya na natin lalagyan ng gata. So ayan mga kadagat, makalipas ang ilang minuto ay ayan, medyo malambot na rin yan at ilalagay na natin yung gata. Bali di pala natin uubusin yan mga kadagat dahil pakukuluan lang muna natin yan at yung natira ay mamaya na natin ilalagay. Bali pa-absorbin mo muna natin mga kadagat yung gata, tapos pag medyo wala nang sabaw ay ilalagay ulit natin yung isa pang natirang gata para mamaya pag naluto na ay may kaunting sabaw pa rin. So ayan, ayan, grabe. Ang bango mga kadagat. Nako, kung naaamoy nyo lang, tiyak na magugutom kayo. Grabe. Ayan na. At ilalagay na natin ngayon yung natirang gata mga kadagat para takpan ulit natin at pakukuluan. Tapos yun, luto na yung ating adobo sa gata na bagulan. So ayan mga kadagat, luto na siguro itong ating niluto. Ayan oh. Grabe, ang bango talaga. So kung makikita nyo mga kadagat ay may kaunti pa siyang sabaw. Nako, napakasarap na ilagay sa kanin yung sabaw niyan mga kadagat. Grabe. Ayan mga kadagat, luto na yung ating adobo sa gata na bagulan. So ayan mga kadagat, tara, kain na na. Yan nga pala mga kadagat yung dalawang pusit na napana natin kanina. At ito rin yung bagulan na niluto natin. So bali, ginawa pala naming prinitong pusit mga kadagat. At di na lang namin isinama sa bagulan dahil masarap siya sa prinito kapag medyo maliit pa yung pusit. So ayan, ayusin muna natin yung kamera dahil di yata kita yung mukha ko. Ayan. Kita na ba mga kadagat? So tara mga kadagat, kain po tayong lahat.
Sabi nito ay bangit na.
At pinag-uusapan namin ng misis ko mga kadagat na baka daw magreklamo yung kapitbahay namin dahil sa medyo maanghang or maanghang talaga yung naluto
Pwede ko magpunta sa focus ang paghungod ng klaro.
Nagihangon si tatay.
kong bagulan mga kadagat. At dahil syempre nagbigay rin naman tayo sa kapitbahay ng kaunti.
Yeah, nagihangon.
At siguro naman ay masarap talaga yung niluto ko dahil kung nakikita nyo yung anak namin, no, pa thumbs up, thumbs up pa.
Sarap na. Sarap.
Ayan, masarap daw mga kadagat.
Ako ito ha?
Ha?
Ano ba?
Oo. How ba?